Wala ka, ang ina mo. Aka na muna yung cellphone mo.
one twenty-five.
Oh.
Daling araw.
Tapos opening pa ako mamaya.
Sili, kalamansi, patis. Uha.
At syempre, meron tayong bagoong. Ito yung inano ko sa TikTok. Ayan. Bagoong ginbisdak ginamos in, in Mindanao. Ayan. Kasi, masarap kasi yung ano, at saka ano siya, spicy. Timplado na siya. Ayan. Lubat kasi yung mic. Kaya ganyan na lang.
Galing pa siya ng Mindanao.
Yes.
Na-deliver.
May di, hindi. May dealer sila dito. Ayan o. Videoan mo. Kita nyo yung ating ginamos. Ayan. Ito yan yung hinahanap kong ginamos talaga. Kasi, maano mo talaga yung pagkaginamos niya dahil yung kanyang ano, yung kanyang bagoong, ang sarap. Ito yung mga dilis na maliliit. Ayan, di ba? Ah. Ah, ito na siya, timplado na to. Ayan. Timplado na yan siya. Masarap to kainin ng malamig na kanin. Tapos ayan yung pangalan niya. Ayan. Binili lang namin to sa TikTok. So, ayan. So, patay. Oh, picture. Akin yung cellphone, picture. Mm. Sarap. Watch it. Unang kagat. First bite. Mm. Ayan o, kung makikita niyo yung taba. Mm. Sarap. Mm. Mm. May mabuhok-buhok.
Hmm, diba? Hmm. Yung langaw. Hmm. Hmm.
Malutong. Malutong ang gulay.
Bagoong. Hmm. Hmm.
Puro taba.
Parang kailangan ko ito ulit maligo ngayon. Lagkit ang katawan ko. Gusto akong kanan, hindi makainin.
Grabe naman kasi yung kuryente doon. Hindi na siya makatarungan.
Jumper niya. Kasi may jumper sa kanila nagbabayad.
Kung alam nila.
Ah, kung alam na nila. Ay, malay mo kung sino dyan. Hmm. Hmm. Oh. Hmm.
Mushroom. Sabi sa'yo may mushroom yan eh. Sarap.
Mm.
Wala pala akong lagay ng buto.
Hmm?
Sunog yung ilalim.
Try mo.
Hmm?
Bukan mo.
Masarap din.
Sarap. Ah, sabi mo ano amoy. Amoy bagoong.
Hindi ba ito nauod?
Hindi.
Maalat. Siyempre, ano pa? Paano nila nahuli ganito kaliliit na isda?
Maliliit lang eh.
Alat?
Yan, bagoong nga eh. May bagoong ba? Paano? Pati yung patis eh.
Hmm. Yung sabaw niya naman ang masarap, di ba?
Da nga eh.
Hmm.
Hmm.
Ano yung mushroom?
Ayan. Ayun.
Bilis ko mabusog.
Bis mabusog, ang dami-dami pa niyan. Tubig.
Hindi, hindi pala ako pwede panlaban sa mga mukbang. <laughs> Ang bilis ko mabusog eh. Ano karne? Ano puro buto?
Ano yan? Nabusog ako sa tinapay kanina.
Mabigat sa saan yung tinapay na yun. Solid.
Galing siya ng ano, Zamboanga.
Mindanao.
Zamboanga nga. Sibutad, Zamboanga.
Meron din sila sa Zamboanga del Norte.
Sila nga yan.
Hmm. No, yan lang oh. Magkano niya? Ang laki ng kita kumi ah, ano yun? Ang laki kumita ng ate. Kaya lang, katakot-takot naman yung balot niya para safe.
Hmm. Doon ka nila anuhan.
Galing pa siya ng Mindanao tapos taga Metro pa. Talagang tama lang yung price niya, no?
Hmm. Hmm. Yung gulay, ayoko na.
Secure na secure ang balot niya. Ito na.
Diba, sinabi ko sa'yo?
Hindi naman nagdagdag ng kanin, ah.
Mga ulam.
Eh, sa akin tinatapon yung mga gulay eh.
Hmm.
Ito nga, matambak dito lahat, oh.
Tubig. Sayang kasi na ano ko kasi ito, oh. Abay, ang sabi ko parang sikip na talaga sa akin.
<laughs>
Ah. Ayoko na.
Yan ang pinakamaluwang kong sando eh. Ano yung isa?
Hmm.
Yung bago.
Hindi kaya.
Magpapak ng ano.
Hindi na kaya, puputok yung ano ko.
Kaya mo na yan, kunti na lang yan eh.
Ihanda mo yung tubig. Kain lunok lang ako.
Nakabukas yan ha.
Uh, huwag mo muna buksan yan.
Ang palalabasan ko naman. Diyan na mo yan. Hmm, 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 hmm.
At ayun, ako na lang mag-isa. Ayan. So itong mga gulay-gulay, sinesatay, nakaset aside kasi lalo akong mabubusog. Kaya kanin na lang ang kakainin ko. Ayan. Kasi kumain na kami ng tinapay kanina. Ayan.
Hmm?
Bye-bye!